Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala talagang ka-finesse-finesse si Alex Gonzaga. Ito ang muling nasaksihan ng mga netizens nang mapanood ang kanyang latest vlog. Dinayo kasi ng misis ni Mikee Morada ang tahanan ng mag-asawang Richard Gomez at Lucy Torres sa Ormoc City sa Leyte. Palibhasa bisita, winelcome naman ni Lucy si Alex. Ikinamangha ni Alex ang mga vintage furniture pieces sa loob ng tahanan nina Lucy. Sabi ni Lucy ay ang ibang muwebles doon ay galing sa kanyang tiyahin. Other pieces came from Lucy's ancestral home. Dahil nagustuhan niya nga ang mga kasangkapang yun ay umurot si Alex kay Lucy na baka naman maaari siya nitong ipakilala sa kanyang tiyahin. Manghihingi rin daw si Alex lalo't nagpapagawa sila ng bahay ni Mikee. Umoo naman si Lucy, o sinakyan na lang niya ang trip ni Alex na aakalain mong hindi milyon-milyon ang kinikita sa vlogging pero walang pambili ng lalamanin sa bahay.
Bigay nito, yung tita ko, si Tita Tata, tapos binigay niya rin yan. So habang binibigay, binubuo.
Dami binibigay ni Tita Tata.
Ah, ah.
Sana nakilala ko si Tita Tata.
Pagbalik mo, pakilala kita kay Tita Tata.
Oo nga, para sa bahay namin. Tita Tata, punta ka sa bahay namin.
Oo.
<laughs>
Anyway, ang obvious na hindi kinaya ni Lucy ay ang comment ni Alex sa isinerve na makapuno sa kanya. Nagdialog ba naman kasi ito na parang uhog daw yung makapuno? Napatalikod na lang si Lucy sa tinura ng kanyang bisita, obvious na turn off ito.
Nagkakalasa lang siya pag nilagyan mo siya ng sugar.
Oo.
Ah, pero masarap, di ba?
Gusto ko yung ribbon mo.
Oo, masarap siya.
<laughs>
Pero parang uhog.
Alex!